Good morning. Welcome back to our lecture room. Alam niyo po, sa for about twenty-three years of my practice as a lawyer, maraming dumaan sa akin ng mga klase-klaseng problema which I believe is part of what tinatawag nating land grabbing modus operandi. Okay? So, yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. And we will continue after this very short intro. Stay tuned. Okay, so welcome back nga po, no? So, ito po sa ating um, scenario ngayon, ito pictures natin, if you'll see this uh, wide open mouth of a person na nagla-land grab, no? Uh, napag-isip-isip ko, ano po ba yung mga scenarios wherein there is a possible na tinatawag nating land grabbing scheme, no? And um, I will enumerate one by one, no? There are seven na naisip ko, but let's see, along the way, uh, baka meron tayong maisip, i-add natin siya, no, sa ating mga land grabbing modus. Or kayo po, baka meron po kayong mga land grabbing modus na alam, let me know at tingnan natin kung pwede natin gawa ng video. Alright, so one land grabbing scheme that I understand, no, ito ngang modus na ito, na tinatawag nating land grabbing modus is to, number one is yung open deed of sale scheme. Itong open deed of sale scheme, nangyayari ito kapag maghiram ka ng pera, tapos instead of promissory note or real estate mortgage, ang gagawin sa inyo, papirmahin kayo ng open deed of sale. Ibig sabihin, blanco siya na walang date. Merong, uh, merong mga pirma niyo doon, nandun ang statements kung anong binenta, pero blanco po, no? Walang date, no? And then, ito pa, ito the loan shark foreclosure scheme. So, napakataas na interest po. Uh, meron nga promissory note at real estate mortgage, pero napakataas po ng interest and hindi niyo na mabayaran. That's why kaya na lang i-foreclose, no? And meron pa tayong signature on a blank paper scheme. Ibig sabihin, yung, yung papel na pipirmahan mo, blank talaga, <laughs> walang nakasulat. O, pirma ka lang dyan. Walang bahala. So, pirma ka rin, no? That is a signature on the blank paper scheme, no? Meron ding prenda arrendo scheme, yung maghiram ka ng pera tapos ibabayad mo is yung interest. Habang hindi mo nababayaran yon, siya ang ang interest noon is yung harvest, no? Habang hindi nababayaran is that ang mag-harvest yung yung hiniraman mo ng pera. Okay. Tapos mataas na masyado ang ang value ng pera. So, let's say, after three years or four years or five years, hindi ka pa rin nakababayad, they continue ang pag-harvest niya doon, no? Meron din yan siyang scheme, no? Which I will discuss in detail later on. And itong titling of land by another person. Ibig sabihin, kayo ang nakaposisyon sa property, so unregistered land, suddenly, sabi niya, oh, titulado na ito sa pangalan namin, umalis ka na. O yan, mga modus ng mga sindikato, no? Pinapatituluhan ang lupa na hindi naman nila uh, pagmamay-ari, okay? And then, itong rollout selling scheme, no? Meron po yan siyang land grabbing uh, situation dyan, which I will discuss uh, later on in separate videos, no? And itong squatting syndicate, no? Iba yung informal settlers, iba yung squatting syndicate. Ito yung mga professional squatters. I'm going to discuss that later on. But first, we will start with the open deed of sale scheme by this, uh, yung nagpapahiram po ng pera. Alright, let us continue. And so, <laughs> ikaw po ito, no? Wala kang pera. Yan. Da, nakabas na yung, yung sweldo ng, uh, ng inyong pantalon. And then, um, you have, but however, meron kang uh, lupa, no? Uh, lupa at bahay, tapos, eh, titulado ito sa pangalan mo, tapos meron kang tax dec, et cetera. Now, madalian, kailangan mo ng pera. Usually, emergency po yan. Medical emergency, kaya kailangan. Or, aalis na si bunso at pupunta na sa abroad at kailangan ng panggastos pagpunta ng abroad. Yun yung mga usual, no? Hospitalization. Kaya napipilitan po tayo lumapit sa tinatawag nating mga loan shark. Ano ba itong mga loan shark? Ito po yun sila, mga unscrupulous people na grabe masyado magpahiram ng pera. Ang taas-taas ng interest, parang bigay na ba? E parang ibigay na yung lupa sa iyo na sa napakababang halaga, no? So ito yung loan shark. So wala kang choice but kailangan mong ng pera at lumapit ka sa kanila. Okay. And then, sabi niya, sure, you could borrow money from me, no problem. So, ganun po ba? O sige, punta ka dito sa opisina ko ngayong Monday, magkita tayo. Alright. So, yun nga. Antay na si Mister Loan Shark, Monday na Monday, inaantay ka at ito ka naman, takbo ka rin, dala-dala mo yung titulo mo sa lupa. Alright. Ang sabi mo, Mister Loan Shark, mag-borrow lang po ako ng one million. Now, si Mister Loan Shark sa category nila is that ang mga rental rate niyan, matawag na natin silang loan shark, is yung five percent, seven percent, ten percent, meron pang twenty percent or even dublado. Okay, mga five, six, no? Um, imagine sa one million, how much is five percent of one million? Uh, di ba? And how about ten percent of one million? So, just imagine how much ang aabutin noon. Now, Take note that um, ten percent of one million is one hundred thousand. Correct? Okay. Now, one percent of one million is ten thousand. Okay? So, imagine, magbabayad ka ng ten percent every month for one million, that is one hundred thousand. Okay? And usually, ang nangyayari, alam natin ang pinakasikat si ten percent po. Okay. Now, so, having said that, nanghiram ngayon itong kawawang tao na ito, one million, sabi niya, payable in one year. Emergency lang talaga, sir. Ah, ganun po ba? O sige, but uh, you remember, sabi ni Loan Shark, ang patakaran ko po kasi dito is open deed of sale system ako. Ibig sabihin, pipirma ka na ng deed of sale, gagawa na ako ng deed of sale, pero wala mo ng petsa. At hindi ko muna nonotaryuhin. Pero pirmahan mo na dati para kung hindi ka na makabayad, eh, automatic, bibirahin ko na yan siya at ililipat ko ang title sa pangalan ko. Pero gagawa ka pa rin ng tinatawag nating promissory note. At para makampante ka, gagawa ko ng affidavit na i-allow kitang i-redeem o repurchase ito kapag nabayaran mo ako sa halaga ng principal plus yung pong interest niya. Okay. So, yun po ang usapan nila, no? And then, o sige sir, uh, payag po ako niyan, basta anyway, baka ma- mabawi ko ito, isang buwan lang ito kasi meron man din akong ano, uh, kaya ko itong habulin, sabi niya. O sige, oh, basta pag hindi kayo makabayad, uh, just remember ha, na, na meron na tayong open deed of sale. Ang gagawin ko, lalagyan ko lang ng petsa, sabi ni Loan Shark, at ipapanotaryo ko. At akin na yung property mo. Okay po. So yan ang nangyari, no? <laughs> So yan ang transaction nila. So with that, um, nagka-bayaran na, no? Nalipat yung pera at nalipat yung title. Ganun man din, no? Pag magprenda kayo ng titulo or ng lupa, bigay mo yung titulo, bigay pera sa'yo. Okay. Ang masama pa niyan, yung one million na yan, kakaltasan pa yan ng one hundred thousand na interest. <laughs> nine hundred lang matanggap kasi advance interest daw. Okay, mga technique ba? So nine hundred thousand na lang natanggap for medical emergency daw niya. Alright, so uh, now that is what we call uh, a situation wherein, teka, tama ba itong ginagawa ko? And mag-isip ka ngayon, sabihin mo, sandali lang po, mag-isip ako. Eh, nandyan yung pera, ano ba? Magagalit pa yun si Loan Shark. At sabi niya, huwag ka mag-alala, just sign that document, no? Pirma ka dyan sa dotted lines. Kita po, ano, busy ako masyado, ano ba? Yeah, mga ganyan, matapang pa. So, nangyari, pirma ka. And now, what will happen now with this kind of transaction or scenario sa inyo ngayon? And if you are actually a walking time bomb.
Imagine, nag-aantay lang kayo ng time na puputok itong problem na ito. So, sa usapan ninyo, one year yan siya. Now, since one year yan, let's say dumating na ang due date. Lumipas na isang taon, hindi ka nakapagbayad. So, one million principal plus uh, ten percent per annum, uh, per month is a ten one hundred thousand times twelve is one point two. Bawasan na natin yung one hundred thousand kasi nakabayad ka na ng advance. So, one point one, two point one, wala kang pera. Pagtingin mo sa pitaka mo, paru-paro lang ang lumabas. <laughs> Wala ka pa ring pera. So, here is now Mister Shark. Oha, it's due date time and sabi niya, hello po, maniningil na po ako, bayad na po kayo. Eh, Mister Shark, sir, uh, I'm sorry, uh, Mister Uh, nagpahiram sa akin, <laughs> sabi niya, wala pa po talaga akong pera. Oh, ganun po ba? So in that case, I'm sorry po dahil kukunin ko na ang property nyo. So if you will notice in this in this our um, picture sa baba, here is the shark now eating, no, the property of this, uh, yun ang hiram. Okay. Parang ano lang yan, no, yung artistic emphasis lang na yan ang gagawin niya. Kasi yung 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 property na yan na covered by this title na kakainin niya, magiging kanya yan. No matter anong luhod ninyo at maghingi kayo ng huwag niyong gawin yan, hindi po yan siya makikinig sa inyo. Possibly, possibly, kapag sabihin mo, maghingi na lang po ako ng extension another six months. Okay, pagbigyan kita. Pero last na yan, ha, sabi ni Mister Loan Shark. Last na yan, six months. So, imagine ang utang mo is uh, one point one million plus one point one, kaya naka-advance interest ka. Tapos kung hindi ka makabayad sa six months, that would be another six hundred thousand and a total of two point seven million. Can you pay that? Sige lang sir, pagbigyan niyo ako, hanap ako ng paraan. Ayoko po. Mahal po masyado yung property niyan. Sentimental value at financial value. Napakamahal po niyan. ten million po ang cost niyan. Ah, sige, sige, sige. Basta I'll give you another six months. But dumating ang six months, hindi pa rin ikaw nakabayad. So, what it happens is that he enforces now the deed of sale. Lalagyan niya ng date. Siyempre, new date ang gagawin niya. Eh, nakalagay doon, one million lang ha. Tapos, new date, tapos panauthorize niya sa lawyer. Then, after that, ipatransfer niya ang title sa pangalan niya and bayaran niya capital gain tax sa B I R, and doc stamps, uh, transfer fee, tapos registration sa R O D. Then magiging kanya yung property. Possibly, papaalisin ka pa tapos ibebenta na niya yung property para ng mas mataas na halaga. Kung sabi mo nga ten million ang value niyan, kung ibenta niya ng eight million, di ang laki ng kanyang kinita, di ba?
So, ang kung baka nag-isip kayo doon, paano sino may may lawyer ba ang pipirma niyan? <laughs> Meron po mga unscrupulous din na mga abogado na pupirma ng ganyan, no? Kahit na wala appearance. Pero this to the liability of the lawyer, ibang usapan yon. Eh, liable siya, no? Later on na natin i-discuss yan in another topic, no? But for the moment, yan ang nangyari. So, yan po si Mister Loan Shark. Hello, laki ng ngipin, no? Ang trabaho po nitong mga loan shark na ito is that uh, talagang minamagnet nila, no? At talagang nilaland grab nila yung property mo. Talagang kukunin nila because of this scheme, yung tinatawag nilang open deed of sale scheme. So, gaya ng sabi ko, maraming mga modus ang mga loan shark natin, yung open deed of sale scheme, or yung ikalawa natin i-discuss sa next video, yung foreclosure scheme nila na napakataas na interest. Now, ito yung sinasabi natin, ang modus nila is yung open deed of sale scheme. Ayan. So, mabibira nila yung property. Sabi mo naman, attorney, takbuhan ko na lang kaya ito. Well, hindi ka makatakbo eh. Kasi kung magtakbo ka, mas masaya siya dahil he can get possession of the property fast, immediately. Ah, wala nang tao dyan at nalipat ng title under his name, pwede na niyang mas lalong mabilis angkinin. So kung ganun po ba, attorney, is meron po ba tayong remedy? Yan po ang katanungan. Well, actually, ang remedy sana is that hindi kayo nag-deal sa loan shark. Pero here it is, nag-deal na kayo sa loan shark. So, wala tayong magawa. Eh kung meron tayong situation sa inyo ngayon ito, sa inyo po ang video na ito. Alright, sige. So, what are the remedies? Alam mo, the long arm of the law will finally catch these uh, loan sharks. No? At talagang mapalabas po talaga ang totoo. Talagang mahuhuli rin yan sila sa bitag. Ah, hindi yan si Tulfo ha. Bitag. Okay. Kasi technically speaking, yung transaction na ginawa ng automatic transfer sa pangalan ni Mister Loan Shark, yun ang tinatawag natin sa batas na pactum commissorium, which is prohibited under the law. Yung automatic transfer na hindi na magdaan sa proseso ng paano pagbayad. Kasi kung mortgage kasi bibigyan ka ng one year redemption period, di ba? Pero ito, diretso na. Automatic nang sa kanya na ang property. That is pactum commissorium, which is prohibited under the law. So, ang legal remedies po natin na pwede po natin gawin, no? Ito, uh, legal remedy is kung sakali po hindi pa na-transfer ang title sa pangalan ni Mister Loan Shark. And for example, six months pa lang ang dating ng utang ninyo, tapos napansin nyo, ba, one point six million na. Kasi six hundred thousand pa interest babayaran ko nito. May advance, okay, five hundred. Kalaki naman ito.
Tapos na-realize mo na malapit na itong mag-abot ang, ang ano, ilang buwan na lang at makukuha na niya itong property through the open deed of sale. So if that is the case, ang remedy po ninyo, no, hindi pa nalipat ang title, is that what we call an action for reformation of contract. Ibig sabihin po ng action for reformation of contract is that i-reform ninyo yung original contract ninyo na sale and ipalabas ang tunay na intention ng mga parties. And when I say action, it is a legal action, meaning you have to go to court and file a case in court for reformation of contract. Ayan. Okay, parang ganito ba? Let's say may kontrata ninyo. Ang kontrata ninyo is uh, deed of sale. I-reform natin ito siya. Hindi gagawa ng bagong contract ha. I-reform lang yan siya para maipalabas ang totoong intention, which is mortgage. Saan po kayo lalapit? Dudulog po kayo sa korte. Ang korte po ang mag-o-order ng reformation into mortgage. At ang batas po natin dyan is that ang Civil Code of the Philippines under Article thirteen fifty-nine. Sabi dito ng batas, when there having been a meeting of the minds, nagkasundo naman in the parties to a contract, wala namang pilitan, pero yung true intention is not expressed in the instrument, purporting to embody the agreement by reason of mistake, fraud, or inequitable conduct, niloko siya nung ano, one of the parties may ask for the reformation of the instrument to the end that such true intention may be expressed. So, kapag ang totoong intention daw ninyo ay hindi na isalawalat, oh, grabe, lalim ng Tagalog ko ah, and hindi na express, no? Pwede po ninyong ipa-reform para mapalabas po yung totoo ninyong agreement. Dahilan sa may pagkakamali or pangloloko or inequitable conduct, yung, siyempre, yung mga katulad ng ganyan na binabraso na lang kayo dahil kailangan nyo ng pera, sige na lang. Okay. Or accident, no? One of the parties may ask for the reformation of the instrument. Sa korte tayo, no? Para in the end nga raw, yung tutunay natin na intention ay maisalaw, maisawalat ah, at ma-express. Okay? So, yan po ang remedy number one. Okay. Now, in case po, um, suppose, the title was already transferred. Eh, say, lumampas na yung one-year period, tapos hindi ka nakapagbayad, tapos yung open deed of sale niya, nilagyan ng date, pinanotarize, nilipat ang title sa pangalan niya. Ngayon, pinapaalis ka na. Transferred na, akin na yung titulo. So, ano ang pwede mong, uh, pwede mong i-file in court, no? Kasi korte pa rin tayo. Ang pwede mo i-file in court is what we call an action, no? For annulment of title. Ipa-annul yung title. Why? Because ano po yun siya, eh, voidable po eh. And kailangan po siya ma-annul kasi uh, hindi naman totoo ang usapan namin na benta.
It is uh, actually a utang naman, prenda lang man ng property. At gusto ko, Your Honor, i-declare po ninyo na equitable mortgage, hindi sale. Ah, i-declare po ninyo na prenda ito. Okay. So, ano po ang mga grounds natin sa batas? Okay. Sa batas natin sa Civil Code, sabi sa sixteen oh two, the contract daw shall be presumed to be an equitable mortgage in any of the following cases. So, sabi ng korte, o sige, anong ground mo at sabihin kong mortgage yan? Okay. Ah, number one, Your Honor, ang price ng sale is unusually inadequate. At saka, ako pa rin po ang maposesyon ng property. Number three po, binigyan pa nga niya ako ng extension ng six months. Oh, meron kaming written instrument po. And in fact, tinago pa nga niya yung part ng purchase price, yung interest advance, ayun. And then, ah, pabayarin pa rin niya ang, ang nangyari niyan. Ako pabayarin niya lahat sa mga taxes ng mga nabili. Tapos, ito po, klaro po, no, meron akong deed of sale at meron akong promissory note. Bakit ganun? It can be safely inferred na hindi talaga ito um, bentahan ang nangyari, no? Uh, where it may be fairly inferred, sabi ng batas, that the real intention of the parties is that of a transaction that shall secure the payment of a debt or performance of any other obligation. Okay. So, having said that, so yun ang mga grounds mo. Unusually inadequate. Bakit mo sinabing unu- unusually inadequate? Your Honor, tingnan mo ang price value nito property, ten million to twelve million. Ang deed of sale namin, one million lang. Ah, okay. Correct. Sabi niya. Ano pa? And ngayon, Your Honor, ako pa rin ang in possession sa property. Sabi ng Article sixteen oh two, kapag ako pa ay in possession ng property, eh, ibig sabihin, mortgage yun, hindi sale. Kasi kung sale talaga, Your Honor, eh di dapat siya na ang nakaposesyon noon pa. Bakit nandito pa ako? Okay. Hindi ka naman nagrerenta? Hindi po. Ah, nandito lang ako kasi hindi pa man talaga nalipat sa kanya, kaya hindi pa man napir, natapos yung period. Hanggang natapos, saka na lang niya pinatituluhan. Ah, okay. Ano pa? Ah, binigyan nga ako niya ng extension, Your Honor. Meron kaming written extension, no, for six months. Ah, okay. Ano pa? And uh, ang real intention po talaga <laughs> namin is uh, mortgage po. Kasi tingnan nyo ah, meron akong promissory note. Tapos nandito sa promissory note, binigay ko yung titulo. Tapos may deed of sale ako. Eh klaro naman po, bakit pa ako gawa ng promissory note kung bentahan ito? So yun po ang Article sixteen oh two of the Civil Code. Pag ganyan po at mapatunayan po ninyo yan, the court will declare that the transaction is considered as an equitable mortgage, citing these grounds. And the court will order the cancellation of the title.
for being void, no? Kasi uh, it will annul being uh, because it is annullable because it is uh, considered as an equitable mortgage. And then declare that the transaction is an equitable mortgage, meaning to say that you will be given another one year within which to redeem. O sige, magkano utang? one million? Okay, then uh, you will be paying this for another one year with interest. Ako na magsiset ng interest. Magkano interest? For loan or forbearance of money, kay utang man ito, six percent per annum, per year. Hmm. Pag makuha mo yan siya, mabayaran mo siya, therefore, you can get back your title of the property. Okay, kasi ipa-cancel ko man yan. And then, um, you pay him. Hindi ibig sabihin na wala ng utang. May utang pa rin, pero yung interest mapapalitan into six percent because yung wala namang interest stipulation automatic man. Okay, babayaran mo ang loan and forbearance of money. Eh, Your Honor, naka-advance na ako ng hundred thousand sa kanya. Teka, ibig sabihin ten percent? Opo, meron po kong evidence. Ba, that is subject to what we call usury law. Ah. Pero, wala na pong usury law ngayon. Eh, kasi nasuspend itong usury law. Pero, meron pa rin mga decided cases sa Supreme Court which says that kapag unconscionable po yung interest rate, like five percent, six percent to ten percent, kini-strike down po ng court yan at sinasabing, okay, you will just be paying this uh, six percent uh, per annum na interest for loan or forbearance of money. Ayan, ililiit po nila yan. Alright? So, that's it po, no? And I hope you learned something dito sa ating Shark, Mister Loan Shark episode, no? Part one, the Open Deeds, Deed of Sale Scheme. Next video po natin, pag-uusapan natin itong si Mister Loan Shark pa rin, pero yung foreclosure scheme niya na napakataas na interest. I will tell you what to do uh, and the remedies po kung sakaling mangyari. And I'll make a story, no, kung paano po uh, nangyayari ang mga situation na ito so that it will guide you along the way kung sakali <laughs> baka mabiktima ka or nabiktima ka or mabibiktima pa lang. At least baka mahabol dito. Okay, so Kran, thank you. Danke. Maraming salamat po. Have a nice day.